Hello mga higala, ako po si Loloy. Samahan niyo ako ngayon manguha ng panggatong dito sa masukal na bahagi ng aming barangay dito sa Bohol. Nakita niyo sa aking palibot mga higala na ang laking gubat nitong pinaso ko. Doon kasi sa aming malapit sa aming bahay, kunti lang yung mga panggatong. Kaya dito na ako nanguha sa malaking gubat na to. So uh, continue tayo sa paglalakad. Nandito na ako mga higala sa spot na aking pagkukuhanan ng mga panggatong. Mga isang isa't kalahating kilometro yung nilakad ko galing sa aming bahay. Meron tayong nakita dito. Marami itong kahoy. Doon, no? Uh, sinunog. Kaya yung mga kahoy na nasunog, uh, mamamatay yan. Kaya yan ang kukunin natin. Gawin natin panggatong. So dito lang tayo mga higala. Kukuha na, kukuha tayo ng kahit isang panggatong lang, tas ating iipunin. Tas pag marami na, uh, ilagay natin dito. Pag napuno na itong sako, uh, uwi na tayo. Okay, let's go.
Fast forward mga higala. So uh, medyo marami-rami na rin yung nalikom nating mga panggatong. So ano pang hinihintay natin, uh, ilagay na natin to sa sako para uwi na tayo kasi uh, parang uulan. Parang sungkod ni Moises. <laughs> Gawin natin itong ahas.
Tayo na mga higala, di na tayo lugi nitong dala natin. Medyo marami-rami din to, mga uh, anim na lutuan to. Kaya tayo na, uwi na tayo.
<sighs> Sa wakas mga higala, nakauwi na rin tayo sa ating bahay. Medyo nakakapagod kasi malayo yung nilakaran natin. Pero okay lang, meron na tayong panggatong. Salamat sa iyong panonood.